Alright mga butingting, mag-unboxing tayo ngayon at magkabit ng ito. Magkabit tayo ng headlight, no, ng sasakyan. So kasama ko ngayon si Kip. Siya yung cameraman ko. So ito yung in-order natin sa Lazada mga butingting. At yun ang ating kakabitan ng headlight. Okay. So Kip, hawakan mo to Kip. Makita natin at masubukan natin to kung maganda ba talaga tong headlight na to. Nabili ko lang to mga butingting ng 700. 700 ba? Magkano ba to? Ayan o. 798. Yun ang presyo niya mga butingting, oh. 798. Okay. So ito yung itsura niya. Plug and play lang to mga butingting. So tingnan natin. Yun. Pag ganito mga butingting itsura, oh. So, subukan natin na kabit ito mga butingting. Yan. So kailangan natin ng ganito mga butingting, no? Para dun sa ating ilaw. Bubuksan natin. Pag sa L300 mga butingting ha, dito. So ang gagawin mo, buksan mo lang to. Alisin mo tong, gamit ka lang ng Phillips screw. Ito. Yung pinaka fuse box niya, alisin mo muna kasi dito nakalagay yung ating headlight. So yun lang naman. Apat na tornilyo din ang ating aalisin. Gamit lang tayo ng 8. So yun. Yan ang butingting, oh. Kita ba, Kip? So, yan. Yan. So ito yung aalisin din ng butingting, yung apat na ano. Gamit lang tayo ng ito. 8 mga butingting. Yan. Yan. Yan mga butingting, no. Aalisin natin yung tornilyo apat. Ito, alisin natin to. Yan. Mga butingting, dudukutin lang natin. Okay, meron pa siyang ano, insulation. Yan, oh. Yan mga butingting. Yan, oh. Yan. Yan mga butingting. Adapter niya, hilahin mo lang to mga butingting. Yan. Yan mga butingting, tanggal na, oh. Tapos itong ating ilaw.
Wow. Nangawit na ako.
Hmm?
Nangawit na ako.
Ito mga butingting, alisin natin itong guma.
Yan. Yan. Remove muna yung guma mga buting-ting. Yan o. Tinanggal ko muna yung pinakaguma niya. Tapos meron nitong clip. So alisin mo lang ito mga buting-ting yan o. Ito. Angat mo lang to. Ito yung nagtutulak sa ilaw. Alisin natin yung bulb. Ito mga buting-ting yan o. Yung mga buting-ting oh. So ito yung stock. Ngayon, lagay natin itong bago.
Wow!
Ito. So titingnan natin mga buting-ting kung lapat. Dito lang tayo nahirapan. Dito sa kanyang clip. Ito. Kasi ito kasing ano, itong stock, malalim yung dito niya. Yan. Malalim yung dito oh, sa paligid. Malalim. Compare dito sa binili natin, ito. Ito yan oh. Hindi siya malalim dito. So yun. Pero kahit paano, naipasok naman natin mga buting-ting yung kanyang clip. Ayan oh. So yan. Ngayon, kabit na natin tong kanyang goma. Yan ah. So may nakalagay naman yan, yung taas saka yung baba. So yun, naayos natin yung guma. Yan. Tapos yung kanyang plug. Yan. Kabit na natin to. Yan mga buting-ting ah. Siguraduhin nyo ito mga buting-ting na ganyan ang itsura niya. Kasi minsan hindi siya na-align. So tingnan nyo pagkatabingi, ibig sabihin hindi tama yun. Okay? Para mailapat mo itong husto yung kanyang terminal. Yan, ganyan lang. Yan. So, okay. Yan yung kaibahan ng buting-ting oh. Oh. Puti. Yung isa yellow. Ito puti. So, palitan natin lahat mga buting-ting. So, yan mga buting-ting. Yan, naibalik na natin lahat, no? So, dito, mas marami ang ating inalis. Pati yung fuse box, inalis natin. Saka ito. So, lipat naman tayo sa kabila. So, yan. Alisin natin itong mga buting-ting. Apat na tornilyo pa rin.
Oh, dumi. Yan. Mga buting-ting. So hindi pa talaga ito napalitan siguro. Stock pa rin. So yun, ganun pa rin, no. Alisin din yung pinaka ano niya, plug. Yan. Buting-ting, oh. Ano yung pagka lagay, yun din ang pagbalik nyo. Tapos yung clip niya, tulak nyo lang. Yan. Tanggal na sa agad. Okay. So palit natin yung bago. Ito. Medyo mahirap lang talaga ilagay mga buting-ting. Alam mo yung bakit mahirap siya ilagay? Masikip dahil hindi siya lubog yung dito niya. Hindi katulad nung stock. Ayan o. Lubog na lubog. So naikabit na natin, no. Yan. Tapos yung kanyang plug. Yan. Tapos balik natin mga buting-ting. Tingnan natin mga buting-ting yung kaibahan, no? Doon sa stock at saka itong binili natin LED. Okay, so let's go. Yun. Yun ang kanyang ano mga buting-ting. Yun ang kanyang low beam. Pagka nag high beam tayo mga buting-ting, yun. Yun ang kanyang high beam mga buting-ting. Low beam. So hindi nakakasilaw mga buting-ting. Buting-ting. So malaki yung kaibahan, no, dun sa stock at saka LED. So ito malinaw na malinaw talaga. Hindi katulad ng LED na yellow. Yellow ang kulay. Saka liwanag, oh.